Uy, ang daming mga tilapia. Grabe.
Grabe ang lalaki ng tilapia. Oh, grabe.
Ay, ang daming mga kalapati, oh. Ibon.
Kaya ayokong kumakain ng tilapia dito eh.
Ayan.
Ah, ala, ay, ang nagdakkel met di hito ni Be, oh.
Ay, Oy, grabe, Giant.
Ala. Giant, grabe.
Oh, oy. Ano kaya? Uy, grabe, ang dami, oh.
Grabe.
Ayun, oh. Ayun, oh. Ala.
Ay, oh, ang laki, oh.
Oy, grabe.
Ano isda yan?
Ewan ko. Hito. Ay, parang tilapia. Ha?
Dead na. Hito siya.
Hito?
Oo, pero patay na yata.
Hindi, hito. Ang lalaki. Grabe, ayan, oh. Andyan, oh. Nakalagay sa, ayun, oh, yung pinakamalaki nila, oh.
Ay, ala, oo, ala, grabe naman, oh. Ala, nagdakkel.
Ay, ang Ang catfish.
Ay, ayun pa, oh.
Ay, grabe, oh.
Catfish na. Ala, oh, ang lalaki. Wala, patay na yun, be, oh.
Oo.
Nakaano na
Oh, ay, ang dami nila, oh, ang lalaki talaga.
Ang isda, oh.
Hala. Oh?
Ala.
Ay. Puro na siya talaga tubig. Yung, oh, ano na sila, crowded na siya.
Yung tubig niya, Ala, ang dami ng patay, be. Tingnan mo yun, oh.
Oo, lumulutang na sila.
Lumulutang na sila. Alam mo, sa sobrang init na to dito.